Ano tong naririnig ko? Magtatrabaho si Tata sa kumpanya?
Ma'am Venice?
Yes. Ako to. Ang asawa ni Francis.
Venice.
Hindi mo talaga titigilan ang asawa ko?
Venice, please.
No, Francis! You are not hiring her! Hindi pwede! Ano naman yung gagawin ng babaeng to sa kumpanya, ha? Magbebenta ng ulam? Magdadala lang yan ng kachipan!
At, Ma'am Venice, marami na po akong kaya ibang gawin eh. Hindi lang po magbenta ng batchoy.
Good thing sinamahan ko si Francis para magsimba. Pero iba ka talaga, Tata. Nananadya ka talaga. Sinusundan mo talaga yung asawa ko kahit magsimba, ha? Ganon ka na ba kadesperada?
Ma'am, hindi po. Eh, sumakto lang na dito ako nagsimba eh. Tapos dito na siya nagsimba.
Huwag ka magsinungaling. Nasa simbahan tayo.
Venice, tama ka. Nasa simbahan tayo. This is not the right place para mag-tantrums ka. Wala kaming ginagawang mali ni Tata. I'm trying to help her kasi kailangan niya ng tulong. Now, if lagyan mo pa yan ng mali siya, that's your fault and not hers.
Pasalamat ka nasa simbahan tayo. Are you insulting me, Francis? Tutulungan mo talaga yung tatang yon? You know how much I hate her. Tapos, ipapasok mo talaga siya sa kumpanya ng pamilya natin, ha?
Pinapersonal mo si Tata. Look, if nag-away kayo at nagka-issue kayo before, ang tagal na nun. Everyone has moved on except for you. Naayos ko na ang lahat. Ikaw na lang ang hindi. No, I don't understand why hanggang ngayon galit ka pa din kay Tata.
How can I move on? Sinira niya yung buhay ko! Sinira niya yung mukha ko!
Huh? Anong kinalaman ni Tata sa pagkasira ng mukha mo?
Kailangan wasakin natin ang mukha ni Tata.
I mean, my entire life changed when Tata entered our lives. And I don't like her. I don't trust her. Manloloko yung babaeng yun.
Hindi ganong klaseng tao si Tata.
Oh, really? Eh, nasa news nga yung kapatid niya, di ba? He scammed a lot of people. Nasa dugo ng pamilya nila ang mang-scam. Mga manloloko sila. Kaya kung ako sa'yo, Francis, mag-ingat ka sa Tata na yun.